Mahigit walong daan na special permit para sa mga bus na babiyahe ngayong Undas, aprobado na ng L T F R B. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Gerald B. Ulep.
R M N Live Report.
Tiniyak ngayon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B na makakasakay at makakauwi ng maginhawa sa kanilang mga probinsya ang ating mga kababayan para sa Undas twenty twenty-five. Ayon kay L T F R B Chair Attorney Vigor Mendoza the second, kasunod na rin ito ng pag-aproba nila ng special permits para sa eight hundred forty-seven units ng mga pampasaherong bus na bibiyahe sa All Saints at All Souls Day Exodus. Sakop ng special permit ang one hundred twenty-four na ruta sa Metro Manila at Luzon at karamihan sa mga ito ay manggagaling itong mga bus sa, sa terminal dito sa Metro Manila at uh, dito sa National Capital Region. Nasa one hundred eighty-nine sa mga units ang may biyaheng Metro Manila patungong Southern Luzon, partikular sa Calabarzon at Mimaropa. four hundred ninety-one units para sa Metro Manila papuntang Northern Luzon at sixty-seven units ang may biyaheng Metro Manila pa Bicol Region. Naaprubahan din ang karagdagang labing walong bus para sa Metro Manila Eastern Visayas Route, dalawampu't isa para sa Metro Manila pa Western Visayas at lima ang patungong Mindanao mula sa Man- Maynila. Samantala, mayroon ding fifty-six na karagdagang units ang naaprubahan sa iba pang lugar sa Luzon pero hindi kasama ang ruta pa Metro Manila. Ayon sa L T F R B, asahan ang pagsisimula ng Undas Exodus sa weekend dahil ilan na rin sa mga eskwelahan ang nagdeklara ng wellness break simula sa Lunes, Oktubre twenty-seven. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Gerald B. Ulep, Tataka, R M N.